Ah! Takasan ako!
So ano, kasalanan ko susunga-sunga ka?
Tumahimik ka nga. Alam ko na kay Felma sila. Wala naman sila ibang pupuntahan eh. Kaya mabuti pa ibigay mo sa akin yung address ni Felma.
Ano ako, si Raulo? Bakit ko bibigay sa'yo? Alam mo, ikaw lang naman yung hayok na hayok dyan sa asawa mo. Ibahin mo si Felma. Uy!
Akala ko ba tutulungan mo ko? Ha?
Pero hindi ko ibibigay sa'yo ang home address ng BFF ko, kaya sumatap ka na dahil ini-store mo ba ako? Sira vibe ko sa'yo.
Ling, sinong kaaway mo?
Shit na to. Don't you dare hang on me.
Ling? Is Bebe Ling? Ling, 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 ling.
Ling, huwag dyan. Nakikiliti ako dyan.
Alam ko naman eh. Kaya nga ginagawa ko, di ba gusto mo? Hmm?
Yak! Yak!
Hello po, Ate Didang. Pabukas naman po ng gate.
Salamat.
May tao po ba dyan sa loob ng bahay?
Oh, Coleen, buti naman nakauwi ka na. Basta ka ba galing?
Andiyan ka?
Ate!
Ah, ito na. Ito na, ito na, ito na. Halika, halika. Eh, Coleen? Mariosep. Kuya Manuel, ikaw ba yan?
Yun nga.
Ate Didang, mamaya ko na lang po i-explain. Tulungan niyo po ako na ipasok sila sa likod.
Oh, tara, halika, dali.
Ay, bilisan niyo.
Oh, Daisy. Yun yung feeling natin si Bunso.
Diyos ko, ang kuya mo.
Pinuntahan yung magaling niyang tatay. Ewan ko ba dun? Tigas-tigas sa ulo.
Go.
Wala pa rin. Hindi pa rin umuwi.
Dad, careful.
Tay,
Kaya pala di mo sinasabi kung saan tayo pupunta. Dito mo pala kami dadalhin eh.
Tay, huwag na po kayo mag-alala. Wala naman pong makakaalam eh.
Sige, tulog na kayo, ha? Sige, bye-bye. Ate Didang, Sino kausap niyo? May kausap kayo dyan?
Ay, hindi, Jeff. Tinignan ko lang kasi parang kanina may narinig akong kumatok. Sinilip ko lang. Oo.
Si Coleen umuwi na?
Hindi pa nga eh. Pero malamang nasa clubhouse lang yon. Hayaan mo, susunduin ko na, ha? Para andito na siya. Wait lang. Ay! Ayun na si Coleen!
Saan galing? Lahat kami dito nag-aalala sa'yo, ah.
Kuya, bukas mo na lang ako pagalitan. Pagod ako.
Ba't ba ang bastos mo sumagot na naman?
Kuya! Sabi ko pagod ako!
Coleen! Coleen, mag-usap! Coleen!
Kuya Manuel? Kuya Manuel? Halika na, dali. Dali. Pasok na tayo.